Ang Devil's Tower ay isang rock formation na may taas na mahigit 1,200 feet. Makikita ito sa Black Hills sa parteng norte ng Wyoming at hindi lamang kilala sa laki nito, kundi maging sa kakaibang hugis at itsura na pinaniniwalaan ng ilan na isang dating higanteng puno at nang dahil sa katandaan ay naging bato at nag-iwan ng maliit na parte ng katawan nito na ating makikita ngayon. Ngunit bukod sa misteryosong haka-haka na ito, ay mayroong alamat ang mga native na tao sa lugar tungkol sa kung paanong nabuo ang nasabing rock formation. Ayon sa mythology ng mga Kiowa, isang grupo ng mga native Indian sa lugar, habang tumatawid sa kapatagan ang mga miyembro ng tribo, pansamantala silang huminto upang magpahinga. Subalit pitong babae sa grupo ang nagpasyang kumuha ng tubig sa kalapit na batis at habang namimitas ng mga berry sa paligid ay hindi nila namalayan na nakapasok na pala sila sa teritoryo ng isang mabangis at dambuhalang grizzly bear o oso na agad silang namataan dahil na rin sa gutom nito. Habang hingal na tumatakbo ang pito para sa kanilang buhay, ay namataan nila ang isang tila petrified na katawan ng pinutol na puno at para makaligtas sa dambuhalang hayop ay agad silang nagdasal sa mga espiritu upang humingi ng tulong upang sila ay makaligtas, na agad namang tumugon sa kanilang dasal sa pamamagitan ng pagpapalaki sa katawan ng puno na kanilang tinutungtungan, na tuloy-tuloy lamang sa pagtaas hanggang sa hindi na nga sila maabot ng mabangis at ngayon ay inis na na oso. Ang gutom na oso ay patuloy pang sumubok akyatin ang malaking bato para maabot ang pitong kababaihan. Ngunit kahit anong kanyang pilit ay paulit-ulit lamang siyang dumadaos-dos pababa. At kalaunan, dahil na rin sa pagod, ay tila napagpasyahan ng mabangis na hayop na maghintay na lamang sa pagbaba ng kanyang mga hapunan. Dahil nga dito ay muling nagdasal ang pitong kababaihan, ngunit ngayon ay sa mga bituin na agad silang dinala sa kalangitan upang doon ay manatili, na ating masisilayan ngayon sa anyo ng mga bituin at mas kilala sa tawag na Seven Sisters o ang constellation na Pleiades. At iniimbitahan nga pala kita na ito mag-subscribe na rin sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa panonood.